Ang bango-bango ng bulaklak, pag inaamoy, pag
Yung ligo lang sana yung usapan, pero nung nag-swimming ay nagkantan. Ba't ba di na mapigilan ang kalibugan? Kahit na maraming tao'y todo ang bimbangan. Yung nagpaparamihan kayo ng daliri sa paa, pero yung sayo'y kahit di pa binilang panalo na. Sa halip kasi ay 10, sayo ay sumobra. Naging 12 kasi yung mga daliri sa iyong paa.
Bakit parang sobre sa kanya?
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mali ako. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ito sa na eh. Pila?
Sino ba namang hindi magagalit kung bibigyan ka ng earbuds? Mabuti sana kung yung phone mo ay hindi keypad. Yung akala'y tao lang yung may bakla, pati rin pala yung manok ay nahawa. Nakita kasing naglabing-labing yung dalawang manok na ang isa ay bading. Parehas kasing lalaki yung manok na nagsisiping. Malupit na sana ang iyong diskarte nang bigla itong madiskubre. Galawang nagmamasid-masid para yung cellphone dahan-dahang matago sa gilid. At nang makita mong may kamera, ika'y nagtago at nagtakip ng muka. Yung nagtawag pa ng isang batalyong rescue para yung pusa sa ibabaw makuha nyo. Ngunit ang lahat lang pala ay walang pakinabang dahil yung pusa tumalon lang ng walang pag-alinlangan. Yung palamon ka na sana ng isang buong paa, pero nakita mong nakatingin si Jowa, malulunok mo talaga ng buo sa sobrang hiya. Yung nagpapasikat ka sa tito at tita, kaya sa pagsasayaw mong nagtumbling ka, nahulugan ka tuloy ng kaldero puno ng ulam na benta ng tita.
Yung nagmamadali ka, kaya sa pag-start ng motor sinagad mo na nang makalimutan mong putol pala isa mong paa. Yung may nasusundan kang ganito, kahit na anong takip mo'y tumagos yung baho, kaya mapapakanta ka na lang ng ang bango-bango.
Ang bango-bango ng bulaklak, pag inaamoy, pag
Sino ba namang hindi mahihiya kung malaglag yung takip ng kalderong dala? Papatakip ka na lang talaga sa iyong mukha. Tipong gusto mo na lang maging bato sa sobrang hiya.
Rice, no problem.
Yung sa babae may balak ka, kaya sa inumin may nilagay ka, pero tinikman mo kung ano ang lasa. Ikaw tuloy yung nahihilo at nahihirapang huminga, kaya agad pinainom ka. Ikaw tuloy yung nalason sa iyong ginawa. Yung gusto mo lang sanang lumabas, pero sa paglabas mo'y napagtripan ka pa. Bigla kasing hinablot ang iyong dala. Buti na lang may nakakita at tinulungan ka. Natapon mo tuloy sa tamang lalagyan ang basurang dala. Nagsisisi tuloy yung humabol na tinulungan ka. Sino ba namang hindi malilito kung may masundan kang ganito? Yung tipong di mo alam kung saan liliko. Mapapakamot ka na lang talaga sa panot mong ulo.
Tecnologia! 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 Tecnologia!
Yung namamasada ka, pero yung sakay mong ginawang hawakan yung signal lights. Yung tipong mas mahal pa yung signal lights kaysa sa pamasahe. Mapapakamot ka talaga sa iyong ulo kapag ganito ang mangyayari.